Ayun, binanatan na naman. Kuha na siguro ito. Sayang, wala. Yun. Good morning guys. Welcome back sa ating channel, YouTube channel, Dhan Fishing Adventure, at sa aking Facebook page, Dan Bicol NC. So ayun, ngayon ay mag fishing adventure tayo. Maganda ang ano ng dagat ngayon, medyo maalon kaya target tayo ng snapper. So ganyan lumalabas yung snapper kapag malakas ng alon. Ay nakakahingal, paahon kasi yung mga daanan dito. So ito yung ginagawa ko pag wala akong pasok. Nangangawil ako sa umaga para makapaglakad. Papagod na nga kaagad ako eh. Kasi kulang na sa exercise. Morning. So ito yung ano na ito, lakaran talaga to pagka umaga. Mga nag-i-exercise. Kaya isa na tayo doon sa i-exercise sa umaga. So ayun, abangan natin ang ating fishing adventure ngayon kung ayun guys, ito yung unang hagis natin. Sana maka-snapper tayo. Magandang pag-snapper kapag ganito ang ano ng galaw ng tubig. Kaya try natin, baka mayroon nga. Pero subok ko na to, ganito. Kapag ganito ang tide, ay ang ano, marami ang snapper. Kaya ganito ako nahahunting ng snapper. Malakas ang alon.
A few moments later.
Guys, piso na tayo guys. Mukhang malaki ito guys. Pisoon tayo, pisoon. Malaki ito. Mabigat. Snapper siguro ito guys. Snapper nga, pero hindi gaano malaki yata.
Yun, good size na. Good size na guys. Oh. Woohoo. Good size. Yun, unang bato natin guys. Good size agad. Yun. Talagang proven. Oh. Nakaisa kaagad tayo. Oh. Good size na. Woohoo. Thank you Lord. Kahit di nasukatin to. Pasok na, pasok na. 1-0. Woohoo. Isa pa lang sit up natin. Yun. Yun, malaki ito guys. Malaki itong huli natin. Malaki, malaki. Oh. Good size ito guys. Huwag ka sana makakawala. Oh. Laki. Oh. Yun, snapper ulit guys. Yuhu. Good size guys. Huhu. Another good size. Oh, yuhu. Thank you Lord. Huhu. Swerte. Naman, kinakagat na naman guys, oh. Oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Sige. Ayun, tinigilan. Siguro nakuha lang yung pain. Baka maliit. Lumubay na yung tali. Baka huli yun. Tingnan natin. Pagka ganyan kasi minsan nahuhuli na yan siya. Hindi na siya humatak. Tingnan natin kung mayroon. Yun, malaki na naman to guys. Malaki na naman.
Babain ulit natin. Snapper ulit ito guys. Basta mga ganitong kagat, snapper ito. Dito tayo sa malapit-lapit, baka malaki na naman. Oh, ganda. Maganda ang hatak. Good size ito pag ganito ang hatak guys. Oh, yun. Another good size guys. So, ito yung pangatlong huli natin guys. Pangatlo. Yuhu. Lahat good size ang huli natin guys. Oh. Alright. Hihi. Nakachimpo din tayo. Pangatlo na natin to. Oh. Mga good size. Tumabi ngayon sila. Sundan nyo lang yung tip ko guys. Sigurado makakahuli kayo pag mga ganitong ano. Thank you Lord. Yun, pison tayo guys. Ay, kaway. Nakawala. Kahaway yung kumagat guys. Nakawala. Di na naman napuruhan. Naka alpas. Maubos na yung pamain ko. Ayan o. Tatlo pa lang yung na good size na nahuli natin. Mas marami yung nakawala. So ayun, ganito lang yung pag papain ko ng bonito. Di ko na siya tinatalian kasi hindi pa naman siya gaanong durog. So yan, ganyan. Tinutusok ko lang sa parting may balat. So marami na ang kaway na ano ngayon. Kaway na yung kumakagat. Wala ang snapper siguro. Pagtanghali na kasi yung snapper na punta na sa gitna yun. At parang humina na rin yung ano. Humina na rin yung alon.
Ubusin lang natin yung pamain natin guys. At mainit na rin. So ayun guys, susukatin natin yung mga huli natin kung ano yung size niya, pinakamalaki. Kung napansin nyo, hindi ko siya sinukat kanina kasi alam ko na yung size na good size. Uy, ginanata na. Yun, huli guys. Ay, nakawala. Kawala pa. Maliit siguro. Makalas, ano pa sana tayo. Maliliit na kasi yung mga medyo malalaki. Gumitna na yung kasi mainit na eh. Napunta na sila sa gitna kasi parang mahina sila sa ano ng liwanag ng araw. So ayun, susukatin na natin at lilinisan ko na rin yan para hindi na ako nadala ng kaliskis doon sa bahay. Ito yung malaking huli natin guys. Sakto ng 40. Ayan o. 40 yung pinakamalaki. Ito yata yung pangalawa. So ito 33. Ayan o. 33. Yung isa parang mas malaki-laki ito. 35 siguro to. 35 nga oh. So kaya hindi ko na siya sinukat kasi kanina kasi 30 lang yung size limit niyan. Kaya alam ko na na pasok na siya. So ayun, lilinisan ko na ito para di na ako madala ng ating kaliskis.
Gumaganda yung ano, oh, yung binanata na naman. Kuha na siguro ito. Sayang, wala. Yun. Nakalas pa tayo guys. Oh, parang malaki pa. Snapper din siguro ito. Yeah. Malaki-laki siguro to. Sayang. Wala na akong pamain. Oh. Yun, snapper nga. Yun. Huh. Ayun, ganda ng size guys, oh. Huhu, ito yung pinakamalaki guys. Huhu. Mas malaki ito. Oh. Pinakamalaki. Ganda ng tama niya, oh. Dalawa pa yung kinain niya, oh. Pinakamalaki guys. Haha. Thank you Lord. Yan, oh. To, susukatin natin to. Mga 50 na siguro to. Nakalas pa tayo. Huling pain ko na yun. Dalawang kawil kinain niya, oh. Kaya pala di siya makakawala, oh. Aray ko. Nangagat pa. Sayang guys, naubusan lang tayo ng pamain. Kung may huli akong kaway, magpipili ako ng kaway. Ah, 45 lang. 43 lang pala guys. Malaki lang ang katawan niya. Ayos. Thank you, thank you Lord. Ayan na yung huli natin guys. Nalinisan na natin at papauwi na rin ako kasi naubusan ako ng pamain. Kaya meron pa sana pero wala na akong pamain. Ayan na yung huling tapong ko. Sinaid ko na nga lang yung sa ulo ng bonito. So ayan oh. Napakaganda ng mga size. 43, 40, 34, 33. So sulit ang ating fishing adventure ngayon. Nakabawi din tayo.
Sa matagal na pagpi-fishing adventure natin, ngayon lang tayo ulit nakahuli ng medyo magagandang size. So ayun guys, thank you for watching and see you on my next video.